Hi sa inyong lahat at nandito na tayo sa huling bahagi ng ating pagbubunot ng damo dito sa Bermuda grass. Dito sa parteng ito ang medyo mahirap-hirap ang tatanggalin natin na damo kasi ibang klase kasi na damo ang tumutubo dyan. Yung matitigas ang kanyang ugat at hindi mo basta-basta matatanggal kung hindi mo siya gagamitan ng panungkit. Kaya yan ay medyo at may kabagalan ng ating pag-ano dyan. Pero okay lang, at least natatanggal natin lahat pati ugat. Hindi gaya nandyan sa may likuran ko, pataas, ay malalambot lang yung kanyang mga katawan. Kaya at saka madali mo siyang mahugot. Diyan yung mga damo ay mahirap talagang tanggalin. Kaya kinakailangan ko si mahiwagang panungkit. Dahil kapag pinabayaan mo siya na hindi mo natanggal pati yung ugat, ay lalaki pa siya at dadami yung ugat niya. Kaya mahirap na tanggalin pagka maano na, makunat na dahil sa dami ng kanyang ugat. Kaya ayan, pasensyahan nyo na kung yan ay medyo mabagal-bagal tayo dyan. Pero bago matapos ang ating pagtatanggal ng damo, hayaan nyo muna akong batiin ko kayo at i-shout out sa aking munting channel. Kaya shout out nga pala sa ating mga kaibigan na sila Sir Jun Mix Vlog, June RTV, June R Vlog, DCR Channel, at ang kanyang The Entertainment Hub. Yan po ang kanyang mga channel. Ang ating mentor na si Sir John Rocaberte. Maraming maraming salamat sa iyo, Sir Jun Rocaberte, sa iyong walang sawang suporta sa aming lahat na mga na tumatangkilik sa iyo. At syempre, ang ating kaibigan na si Pre GPC Backyard. At syempre, siya rin ang naging way upang makilala natin ang ating mentor na si Sir Jun Rocaberte. Kaya ayan, maraming maraming salamat, Pre. At syempre, hindi rin mawawala ang kanyang butihing asawa na si Ma'am Gabs Mix Vlog. Dahil din sa kanya ay hindi rin tayo pinababayaan sa kanyang gawain sa tuwing gabi. Lalo na pag nandyan na ang ating oras sa ating premiere. Kaya maraming maraming salamat, Ma'am Gabs, sa iyong effort din sa ating team. Kaya ayan, maraming maraming salamat sa iyo, Ma'am Gabs. At syempre, ang ating amo na si Ma'am Lilet Life and Travel. Kaya ayan, maraming maraming salamat din sa iyo, Ma'am, sa iyong walang sawang pagsuporta rin sa ating channel. Ang sunod naman ay walang iba kundi si Lola Ceros HK. Maraming maraming salamat sa iyo, Lola Ceros, sa pagsuporta rin sa aking channel at pag-member mo. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, Lola Ceros HK. At syempre, ang ating rin isang kateam at bagong-bago Batang bata, si Lolang Gala. <laughs> Siyempre, walang iba kundi si Ma'am Irene Jordan. At kagabi lang ay pinakita niya sa atin ang kanyang lakas sa pagtutulak ng kanilang jeep. Kaya yan, maraming maraming salamat din sa iyong walang sawang suporta rin, Ma'am Irene Jordan. Sumunod naman ang isa pang channel ni Ma'am Lelet Life and Travel na si Minnie the Pooh. Kaya yan, maraming maraming salamat din sa iyo, Minnie the Pooh. Dahil sa ikaw ay paminsan-minsan sumisilip din sa aking munting channel. Sumunod naman sa ating babatiin at i-shout out ay si Sir Dennis Mix Vlog. Ang kanyang channel ay nasa 5 piraso po ang kanyang channel. Ang tatlo ay magkakatulad ang pangalan ngunit magkakaiba-iba ang kanyang category. Ang kanyang isang channel ay si Dennis Kitchen at si Kuya Dennis. Kaya yan, maraming maraming salamat, Sir Dennis, sa iyong walang sawang suporta rin sa aming munting channel. Ang sumunod naman ay si Ma'am Gemma Mix Vlog. Ayan, maraming maraming salamat din, Ma'am Gemma Mix Vlog, sa iyong suporta. Kaya maraming maraming salamat muli, Ma'am Gemma Mix Vlog. Ang sunod naman nating babatiin ay si Sir Glenny. Kaya yan, maraming maraming salamat din sa iyo sa lagi mong pagbisita sa aming munting channel. Sumunod naman ay si Sir Nelson Mix Vlog. Yan, maraming maraming salamat din sa iyo, Sir Nelson. Sana ay mapuntahan nyo rin ang kanyang channel at suportahan. At dahil dyan, Sir Nelson, isang malaking malaking shout out sa iyo. At syempre, ang isa pang channel ni Ma'am Gabs na Pubs and Reese Vlog. Yan po ang kanyang channel na isa. At sana'y masuportahan din ninyo po iyan. Kaya Ma'am Gabs, maraming maraming salamat sa iyo. At syempre, ang isa rin sa ating na nag-member na si Ma'am Pinay in Ausin Mix Channel. Yan po, maraming maraming salamat din sa iyo, Ma'am Pinay, sa iyong walang sawang suporta sa aming mga munting channel. Yan po, maraming maraming salamat muli, Ma'am Pinay. At syempre, ang ating isa ring kaibigan ni si Ma'am Bini Vlogs. Maraming maraming salamat din. Isa rin po yan sa ating nakilala sa dito sa YT channel at naging kaibigan. At syempre, sumunod naman si Ma'am Winnie De Leon. Mega mega love shoutout sa iyo, Ma'am De Leon. Siya po ay isa ring teacher kagaya ni Ma'am Gabs. Kaya yan, maraming maraming salamat, Ma'am Winnie De Leon, sa palagiang pagsuporta sa amin dito sa aming munting channel. Sumunod naman ay si Ma'am Lian SG Life. Yan, maraming maraming salamat din sa iyo, Ma'am Lian SG Life, sa iyong palagi ang pagsuporta sa aming munting channel. At mega mega love shoutout sa iyo. At maraming maraming salamat, Ma'am Lian. Sumunod naman ay si Ma'am Chanel Mix Vlog. Yan po ay isa rin ating kaibigan na malimit din pumunta sa ating channel at malimit din natin puntahan. Lalo na sa kanyang blue. Tayo ay natutuwa sa kanyang mga ginagawa, lalo na minsan pag gumagawa siya ng kanyang vid ay namamali siya ng kanyang gawa. Dahil minsan nagagawa niyang parang si Blue. Kaya yan, maraming maraming salamat sa iyo, Ma'am Chanel Vlog. At magpagaling ka po sa iyong karamdaman. At pag okay ka na, ay sumama ka na sa amin. Kung nais mo maging katulad namin mga lokotis. <laughs> Yun po ang aming grupo, Lokotis. Sumunod naman ay si Sir Chevy Vlog. Yan, maraming maraming salamat din sa iyo, Sir Chevy Vlog. At syempre, si Ate Ling. Yan, Gray Official. Yan, maraming maraming salamat din sa iyo, Ma'am Ate Ling Gray Official. At syempre, walang iba kundi si Ma'am Trex Marias. Yan po ang ating mga kaibigan. At syempre, yung bago nating member na si Sir Toneva Mix Vlog. Kaya yan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At sandali, meron pa tayong nakakaligtaan. Si manager pala. Mega mega loud shoutout pala sa'yo, manager. At ang kanya palang channel ay si LJ Gaming. So yan po ang kanyang channel ni manager. Kaya yan, maraming maraming salamat po, manager, sa iyong palagian din pagpunta sa aming munting channel. At maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan po, pagpatuloy na natin ang ating ginagawa.
Kaya yan, palapit na tayo ng palapit sa ating ginagawa at matatapos na yan. At sa gilid nila, yung sa kalsada ay ating kakatyan pagkatapos natin ng pagbubunot, kasi yung sa kalsada ay malalim yan, kaya ating gagrass cutterin na lang yan. Kaya yan, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating munting channel. Sa muli, thank you, thank you so much again. Papansin niyo po ay tayo ay ngumingiti dyan kasi nandyan po si ma'am sa gilid na nakikichika sa atin. <laughs> Siyempre. Ayan, kasi galing sila sa baba. Ah, hindi sa baba. Kung may naglakad-lakad ba sila. At yan. Nandiyan dyan sa tabi natin lang. Nag-ano lang, nagchichika-chika. Kung ano yung ano. Kung ano naging ano nila Mini, si Peso, si Dino. Ayan, nandiyan dyan siya. Kinikwento. Kasi ang nanay na si Mini ay sobrang tamad <laughs> sa paglalakad. Hindi siya yung tipo na panay-panay ang lakad. Hindi katulad dito ng dalawa na to, na si Dino at saka si Peso ay malimit talaga maglakad, masipag. Kaya ayan, kinikwento ni ma'am kung ano ang naging sitwasyon nila sa paglalakad kaganina. <laughs> So ayan, palapit na tayo ng palapit sa ating pinakahuling spot sa kanto. Ay, kasi yan ay ano na lang yan, bubunutin pa ng husto. Kaya maraming maraming salamat sa inyo sa ating ginagawang video ay nandyan pa rin kayo nakasubaybay. At sana huwag kayo magsawang magsuporta sa ating munting channel. Ayan, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyo. At hanggang sa muli sa ating muling paglalathala ng ating munting channel. At sa pagsuporta ninyo, maraming maraming salamat. Malaking utang na loob ko sa inyong lahat. Ayan. Sana po ay huwag kayo magsawang magsuporta sa ating munting channel, lalo na sa aming grupo. Ayan po, maraming maraming salamat uli. At sana huwag niyo pong kakalimutan ang pag-thumbs up, pag-sub, at kalimbangin ang kampana. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat.
So ayan, tapos na tayo sa ating ginagawa. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat. At sana'y nag-enjoy kayo sa aking ginagawa sa araw-araw. Thank you, thank you so much for watching. Goodbye!